May tao ba dyan? Bihira naman kayo. Nagpahinga ang tao. May tao ba dyan? Tayo matulog dito, mga kaidol. Papahinga yung tao. Kinukulit. Sino man kayo mga elemento dito? Nagpahinga lang po ako dito, no?
Ito na upang tuklasin natin ang kababalaghan ng ating mundo. DJ Ghost TV.
So guys, magandang gabi sa ating lahat. So ngayon naman mga ka-idol, no. So pangatlo itong balik dito na area. So ayan, try mo na yung aking sarili na puntahan. Ako lang mag-isa. So ngayon lang ako nakarating dito sa may haunted house na to dito. So sobrang laki to. So nung dati mga ka-idol, pinuntahan ko to dito mga ka-idol. So dami talaga mga iba't ibang nagpaparamdam. So ngayon, solo exploration. So baka mag-relax tayo dyan sa loob. So try natin mag-relax, no. So kasi ilang oras pa naglakad ako dito na ako lang mag-isa. So ngayong gabi, samahan niyo ako mga ka-idol.
Yan, kitang-kita, makita ba sa ano, sa kamera ba natin sa likuran? Yan, pasukin natin itong ano, bandang yan, kitang-kita natin ba sa kamera. Okay, bago tayo pumasok, so baka mag-relax tayo sa loob mga ka-idol. So shoutout muna tayo mga ka-idol, no, sa mga ano, kakilala ko mga ka-idol, no. Lalong-lalo na kang Ate Stephanie Bitgan and also Ate Shaira M. Sarigan, and sa lahat ng mga ano hindi ko pa na shoutout, nakalimutan ko mga ka-idol, sa mga nakikilala sa akin, no, please subscribe po kayo sa mga ano, The Genetics Family dyan. Subscribe po kayo sa hindi pa nakasubscribe. Huwag natin to patagalin pa mga ka-idol. Medyo relax muna tayo sa loob. Try. Yan. Anong dati mga ka-idol na pinuntahan ko talaga dito, no? Itong area na to. Grabe, napakalaki itong bahay na to. Dalawang palapag. So try ko munang balikan itong area na to. Yan. Ayan na mga ka-idol, oh. Malipayong pag-abot. Yan. Sobrang nung dati mga ka-idol. Yan. Grabe, bawat na akong baliwad dito mga ka-idol. Meron pang ano dito. Ano ba to? Grabe, na iba na talaga ang ano dito. Mga upuan mga ka-idol. Nung dati dito yun, no? Dito yun. So ngayon nandito na naman mga ka-idol. Yan mga ka-idol po. Meron pang mga frame. Lock muna natin ito mga ka-idol.
Nung dati, kwento talaga dito mga ka-idol, itong loob ng bahay na to is yung mga ano dito, yung mga ghost hunter talaga lamang na pumunta dito, no? Iba't ibang porma ng upuan dito mga ka-idol. Yan, kung meron mang nagpaparamdam dito, nagbablog lang ako ha. Nagbablog lang ako dito. Ano man na klase na elemento kayo, hindi ko kayo sasaktan. Ghost hunter lang po ako. Hindi ko po kayo sasaktan ha. Kung magpakita man kayo, tao lang po ako matatakot. Pero ganito talaga yung ginagawa namin na pumasok sa mga area na iba yun ha. Tao lang tayo mga ka-idol. Tao lang tayo matatakot. May ano pa dito mga ka-idol. Grabe, may drum pa dito. Sino kayo? Kung ano man nga klase kayong kaluluwa, sige, paramdam lang kayo. Wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Pasensya na po na pumasok ako dito sa loob ng bahay nyo. Kasi ganito talaga yung trabaho namin, na pumasok sa mga area na napakadelikado.
Kung ano man ang klase na kaluluwa kayo, hindi ko kayo sasaktan. Sige, paramdam lang kayo. Kaya ko to. Kasi ganyan talaga yung ginagawa namin. Okay, vlogger lang po ako. Okay, vlogger lang po ako ha. Grabe. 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 Okay mga ka-idol, try muna natin na mag-relax muna tayo mga ka-idol. Ito muna tayo mga ka-idol. Try muna natin mag-relax muna tayo. Okay. Relax muna tayo mga ka-idol. So, dito tayo sa gilid. Relax muna tayo. Okay. Ayan mga ka-idol, relax muna tayo mga ka-idol, no? Kasi ilang oras tayo naglalakad kanina. Yan. Ay ano dito? Parang ano to? Parang itim ng tiki mga ka-idol. Ewan ko ba to? Relax muna tayo mga ka-idol ha. Try natin dito mag-relax kasi Napapagod ako mga ka-idol. Yan mga viewers, titigil kayo dyan. Relax muna tayo dito. Yung butas ko mga ka-idol, nangangamoy na talaga. Nangamoy na talaga. Kasi rest muna tayo mga ka-idol. Tayo pang meron pang frame mga ka-idol, sobrang ganda. Baka kukunin ko yan. Lagay ko sa bahay namin. Sobrang ganda mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol. Tumba yung mga cellphone natin mga ka-idol. Klaro ba? Tingnan camera dyan. Tumba yung cellphone ko kanina. Ay, relax muna tayo. Parang merong iti rito. Baho oh. May tao ba dyan? Bira naman kayo. Nagpahinga ang tao.
Iba to mga ka-idol ah. May tao ba dyan? Hindi tayo makatulog dito mga ka-idol. Nagpapahinga yung tao. Ginugulo. Sino man kayo mga elemento dito? Magpahinga lang po ako dito, no? Sino man kayo? Eh, paramdam lang po kayo. Wala naman akong intensyon sa inyo na palayasin kayo dito. Ang akin lang na ito talaga yung trabaho namin. Di tayo maka ano dito. Di tayo makatulog. Di tayo makarelax mga ka-idol. Di tayo makarelax dito. Dahil sa mga yan mga ka-idol, no?